This next song, gusto ko lang i-remind sa buhay naman.
Yeah.
Hi everyone! Kamusta nga kayo dyan? So ako nga dito eh magsisimula na maglinis dahil nga alas 5 na pero magsisimula pa lang ang araw ko. Ito nga ang itsura ng aming bahay sa maghapon dahil talagang pag walang pasok eh sinusulit namin yung pahinga kaya talaga namang buong maghapon din magulo ang aming bahay. Ako nga kapag naglilinis, eh gusto ko sinisimulan ko agad sa sala kasi parang hindi ako makapag-function kapag ang gulo-gulo ng sala. Kasi pag naghugas ako ng plato, nakatingin ako sa may sala. So kapag magulo yun, hindi ko matatapos ng maayos yung paghuhugas ko ng plato or hindi ko na magagawa agad yung mga gusto kong gawin dahil magulo yung sala. So I always start to clean the living area. At kung magwa-wonder naman nga kayo kung bakit nga alas 5 pa lang ay magsisimula na ang araw ko, eh paano ba naman nga kasi kapag wala ngang pasok, late na nga kami natutulog. At syempre, kapag late natulog, late rin magigising, kailangan nating bawiin yung 8 oras, no? At ngayong araw nga, eh dalawa lang nga kami dito ng aking bunsong si Sebseb kasi nga yung aking panganay at ang aking asawa naman eh may inattenda na birthday, eh hindi na nga ako sumama kasi nga gusto ko lang rin naman dito sa bahay at makapaglinis nga rin. Ako nga rin kasi yung taong hindi talaga ako aalis ng bahay. Hindi ko feel umalis ng bahay kapag magulo ang bahay. So, I'd rather clean up first bago ko gawin yung mga gusto kong gawin sa labas ng bahay. Actually, itong hinuhugasan ko, hindi ko to nabanlawan kasi nga biglang umiyak si Seb Seb sa taas tapos ako talaga sobrang gutom na gutom na gutom kasi nga ito yung first na kain ko ngayong gabi. It's dinner time na. So, grabe, nanginginig na dyan yung kamay ko pero pinush ko pa rin. Hugasan muna kahit papano habang iniintay ko nga yung pagkain ko. At bigla nga tumawag dito si Kuyang Grab driver na nandyan na nga daw siya sa baba. Kaya naman, bumaba ako saglit from third floor to ha. Tapos ayan, pag akyat ko bigla akong natulala kasi nga yung total order ko is 455 tapos yung dinala kong pera is 1,060. Ang nasa utak ko para bigyan na lang ako ni Kuya ng 500. But it should be 600 yung isusukli niya sa akin.
Pero, ang binigay kasing sukli sa akin ni Kuya is 550. Tapos pagtingin ko, binalik ko pa sa kanya yung 50 kasi nga sabi ko sobra. So, grabe. For 150 yung naibigay ko sa kanyang tip for today's video. Medyo nanghinayang ako kaya natulala ako, pero yun nga sabi ko, it's okay. Baka it's meant to be talaga kay Kuya. <laughs> Sobrang gutom na kasi talaga ako, guys, kasi this is my first food, my first meal for today. So, eto yon, chapchae and bibimbap bowl, and then itong potato corner. Yung potato corner, guys, ito yung free lang sa akin ng Food Panda kasi may voucher ako sa sobrang tagal na ngayon ko lang siya nagamit. And then, ito nga in-order ko. Sobrang sarap nitong bibimbap bowl na to, guys. Kaya first time ko natikman yung bibimbap bowl na may cheese. Cheddar cheese to be exact. May cheddar cheese siya. Sobrang sarap talaga, guys. Bago nila ata to kasi ngayon ko lang siya natikman. Tapos, hindi ko na nga to naubos na potato corner. Natikman ko lang siya. Sobrang nag-crave lang din kasi ako kaya tinake ko na yung <laughs> opportunity na to. Etong Terra Mix siya. May loopsy ba ang tawag dito. Tapos, yung chicken poppers and then fries. Ito yung mix nilang tatlo. And then, hindi ko nagustuhan yung cheese niya ngayon kasi sobrang alat. Pero masarap yung chicken poppers. Sobrang ano niya, chewy niya. And then, yung fries naman, ang flavor na in-order ko is barbecue, chili barbecue. So, pasok na pasok. Yung loopsy lang yung hindi ko nagustuhan masyado kasi sobrang alat ng cheese niya. Sorry guys, but it's Lupis pala. Nag-check ako sa Food Panda, it's Lupis, not Lupis. So, I'm sorry. And ayun nga guys, hindi ko naubos. Kaya naman I'll share this with Ate Sav later. So as you can see, people of the earth, ito talaga yung setup ng aming room. Dito kami lahat natutulog. Actually, itong loft bed na to, wala pa tong 1 month. But it's almost na. Pero hindi kasi talaga ako mapakali. Parang gusto kong baguhin yung kwarto naman namin. Gusto kong hiluhin yung mga gamit, ganun. So, ganito nga ang gusto kong mangyari. Gusto kong iusog yung cabinet malapit sa door. Tapos, ito namang pwesto ng loft bed ngayon ay ililipat dun sa pwesto ng cabinet na yan. Para nga, alam mo yun, lumuwag kasi nga parang nasisikipan na naman ako. Parang gustong gusto ko na naman baguhin talaga tong setup na to. Super buzzer beater na naman nga tong asawa ko kasi nga may pupuntahan nga silang kasal. Tapos ako, eto, nagpapatulong pa ako kasi sabi ko, Ipwesto niya lang, ako nang bahala mag-ayos lahat. Hindi talaga mapakali. Gusto ko na talagang ayusin para nga mamaya pagtulog namin, eh maayos na yung higaan namin. Yung loft bed guys is pina-customize namin, sa may marketplace lang namin nahanap. Tapos dineliver lang nila dito at in-install. Dito na nila in-install mismo sa kwarto. Tapos ang taas nito ay 6 inches. Actually umabot siya sa may place ng aircon, kaya naman tumatama si Ate Sabsab. Kaya naman gusto kong ilipat kasi nga nakatutok talaga sa kanya yung aircon. Tapos ito, kung makikita nyo, dumating nga yung pa-surprise ng aking asawa dito kay Sebseb kasi nga sobrang tagal na nitong gusto niyang bilhan. Tapos ngayon lang kami nakahanap ng super murang kitchen toy set at wooden na pala to guys. Tapos ayun nga, sabi ko ako na lang ang mag-assemble nito kasi nga kailangan na nila umalis. Pero hindi nga siya mapakali at gusto niya siya na rin yung mag-assemble nito para kay Sebseb. Hindi na nga mapakali yung batang makulit, panay na please dito sa papa niya. Gustong gusto na laruin pero hindi pa nga siya maayos kasi nga almost 30 minutes din niya tong ina-assemble. Madali lang din naman siyang i-assemble kasi may kasama rin naman itong manual. Ako na nga nagpatuloy nung ibang madali lang ikabit kasi nga hindi ko talaga to branding, te. Hindi ko branding yung pag-assemble ng mga ganito. Sobrang wala akong pasensya. Ang kaya ko lang gawin, i-set up sila sa maayos nilang lugar. Ganon. Say mommy. Say mommy. Say mommy. Say thank you, mommy. Ay. Ayun nga, habang nagvo-voice over nga ako dito, eh, inaalis nitong batang makulit yung cellphone. Hindi niya siguro sure kung anong ginagawa ko. Kaya naguguluhan din ako mag-voice over talaga actually. Niligpit ko na nga rin dito yung mga kalat para naman makapagsimula na akong makapaglinis-linis at gusto ko nga rin talaga magpalit ng bedsheet. Kaso nga hindi ko magawa kasi nga may batang makulit na talagang gusto palaging nakatabi sa kanya. Tapos ang ginawa ko na nga lang ay inayos ko yung lagay ng laruan niya. Inisa-isa ko yung mga itatapon na basura kasi nga pag nandito nga sila eh sobrang gulo talaga ng mga laruan. And ayun nga guys, after ko naman ayusin tong mga laruan niya, eh nakipag-bonding na muna ako kay Ate Seb. Kasi usually naman, silang dalawa ng ate niya ang magkasama dito sa kwarto. Tapos, inayos ko na lang yung bed namin at nagpatulog na nga ako dito ng bata para naman maipatuloy ko yung aking hugasin kanina na hindi ko nabanlawan. Ano po? Tapos ayun, hanggang dito na nga lang muna guys kasi nga may batang nangungulit na kailangan ko na ulit libangin. And ayun guys, thank you guys for watching and I hope you guys enjoy this video and see you guys on my next vlog. Bye-bye!